Hindi na, diretso na. Ano po? Ang lalaki ng sili ay. Oh. Akala ko ba sili gusto sa matubig-tubig, ba't parang ari ayaw? Ito yun, dali. Bakit?
Hmm, ayaw din niya ng matubig.
Salok ba nakita ko yun na sagot nga ng plat ay. Hmm.
May, may tubig, may wala din.
Bawang mga malalim ano.
Hmm. Pag tag-ulan nga ito na sa hindi, sa sukalan na ako, sa niyugan ay
Talo. Niyugan. Pwede. Mas maigi pa po pala yung mga ganito. Karneng baka. Gawa ng hindi po babugbog sa gamot. Mga baboy ay ano ah. Ginagamot. Manok. Halos sa presyo na may ganun din eh. Kakaunti ang diferensya.
papangabot ay di ayos din.
Hmm.
Bago na may wala na rin mga apat na daan na. Ba ako nabili dahil wala na ng dalawang gayot ha.
Puro chop ano.
Hmm.
Hmm. Dahil, hindi ko dahil pa. Hmm. Kakain po. Hmm. Dahil pa yun, sandok. Ba?
Na mamaya ulit.
Tayo, dadalhin natin yan.
Higit may nakuha ka pantalong.
Meron po. Maliliit. Ito ang maginhawang talong. Ito hindi na spray eh, ano.
Hmm.
Kaya naman yung iba mag-spray talaga lugi ay. Mamaan.
Sa mahal ba naman ng mga pang ano.
Ang spray. Ito na yun.
Ayun.
Sili. Mm. May kagat? Eh eh.
Ah, mahal ang pagkasili niyan.
Mahalang.
Dama ko to. Gusto mo?
Mamaya ulit.
Hala. Ang dami pa. Babahain mamaya, ano. Nasa po.
Ayos na.
Ang laki pa po. Oh. Hindi ba maiuwi ko pala. Ang dami.
Yung ulam ang dami.
Mm.
Sa inyo sobra pa yan.
Mm. Talaga pa isang graba, ano? Usong tayo. Ari po ate si cemetery, kaunting sakat. Tumama na sa mais ay. <laughs> Nakabili na lang uh, isang supot.
Hindi, hindi pwede pa ito.
Ah, hindi po baka usungin. Ay, hala. Saan?
Papadalim yan ah.
Ah, oh, aray. Tumama sa mais ay. Nakabili na ng kalahating supot. <laughs> Joke lang. O kahit isa pa para matapang-tapang.
Ah.
Usak, baka po tumabang naman, ano.
Ano naman?
Ay, hala. May diretso na kasi ipapasok ko pa, diretso taktak na. Mm. Ay, anong gara niya. Malawak-lawak din yan, ano po. Mm. Diyan lang naman nakakamot at gawa ng... Pero marami rin pala nga yun. Ako timba. Ay. Bata. Aray, tatalangan ko ng ano, ano. Pwedeng ka na rin po bakari, ano, kung bubutas yan. Pwede na rin ka na rin, ano.
Hmm.
Ah, tibay na yan.
Pag may makakabot doon.
Ah, ilalagyan ko sa dyan yung butas. Ah, baka kayo wala na graba nga. Hindi ka matapang.
Hindi.
Ay, natagas, oh.
Yan.
Ay, balibulin ko na.
Hmm.
Haluin ko na. Oh.
Nagkakaunting tapa. Yan, tapang. Pwede na rin ihulog ka na, Chong. Ihulog ko na rin basa na. Lahat ibabalik na rin.
Basta mo muna.
Lahat.
Kaya naman na nasa ano.
Chong. Aray, Chong, basahin mo ko kaunti.
Dapat ay maligat ka rin.
Ay, sa bagay at kaunti eh. Hop, ay sa.
Ano?
Isang balik pa yan, ano. Ah.
Ano pa sa ay?
Ay, basta basta. Dilig, kuha pandilig. Wag ano. Aray, Chong, aray kaunti. Wisik, wisik ka mo, Chong, wisik. Aray. Yan. Malikat na yun, ano. Ihulog ko na din eh.
Sige. Mahal kaya rin mas mawapin na.
Matabunan na, ano. Hindi na lagi nakamot ang gulong ay.
Kaunting simento, proyekto. Palay kaunting simento, proyekto. Lalagyan ko sa oh, yung butas.
Buta.
Diyan na pati. Nga ba ang harap at likod po? Hindi din eh. Yan. Aba, pagkaganito pala naman ito.
Ah, maganda na pala ito.
Alin nga kaon, ibabaw at ilalim.
Ay, ari ba, sa balikat na.
Sa bagay. Maganit na rin isa, chong, o klaseng dinadalukit din ng todo ay, oh. Na, hindi.
Ito ba, nagamit na ba ito?
Ba't yung klase sinusundot? Ano, yun, yun. Ah, binabaluit na maigi. Eh, dito lalaspog.
Ba, itihali ko ah. Yung nauna.
May paano nga ba ito? Eh, pagbapakabila. Kaya po tayo ka-asimbol. Ano, chong?
Ganyan din.
Eh, di lalong sala, ano? Ano ka tilusot doon sa ilalim? Ano nga kaya?
Hindi. Pipinisa ako ng place ah, ito.
Ay, halat. No.
Ayun ah.
Hindi daw, chong, hindi yan ang kaunti. Abra-abra niya yan, oh.
Eh, natanggal din yung isa. Anong gallery?
Alin po?
Yung nari yan. Yung gamitin ng gamitin.
Mm-mm. Oh, wag itong gagamitin sa pandamo, kaya tayo iba't iba.
Ah, kaya nga, dalawa na yun ay.
Tongho. Tatalian mo na po.
Hmm.
O kawad ba tatali mo, ano?
Ay, ano? Ah, kawa din nakakasundot.
Sabagay. Ayos na. Hindi ka may clear eh.
Oh, ay, hindi.
Umahaba.
Ah, ba, isa nga lang ang ginagawa ko.
Mahina ako, hindi rin hanga doon sa dekuryente.
Ay, ayos. Kaso lang pag nasa gubat at na lubat,
Ay, ayos di eh. At saka pag yung naglubat, ah, ah, talagang lugar iigi, iuwi na ay. Marami naman po pala rin kasama mga tools, oh. Mga kagamitan pa.
hindi ko sobrang ko lang.
Oo. Maano natin yung isa, mag, mabubuo na po yung isang sira. Pala.
Ito ang mahirap-hirap hanapin ay.
Sabi ko, wala nga nagbibinta niyan.
Wala, mahirap. Yun, iba, ba't may isang ano din eh. Yun, oh. Ano sa ito nang galing? Oh. Saan ka ito pang kabit yung pagkaliit ay? Hindi ang pwede lumod din ano. <laughs> Ayos na oh. Ganito po, makapira ng kaunti ay bibili ng masasadya. Ay, ay. Napos nga na nga oh. Kailan pa naman bibili ano? Nakapira ng kaunti, bibili. Hindi na sa hiram. Ay, talagang. <laughs>
Mahigit maganda pito niya.
Ano kaya?
Hmm, malaki ang
Pero mas maganda po yung gudrado.
Ayos din yan, malaki ang butas.
Pag minsan madamot-damot at ay, wala nga, ba't naman walang butas?
Meron.
Meron po ba? Pag madamot-damot at tayo magpahiram na spray, nakatago. <laughs> Iba ano sasabi, gagamitin ko kahit hindi. Mahirap din manghiram, mapapabalik ay sira.
Pag hindi nga maingat na nagamit. Eh.
Ay, kasi di po rin naman sinapos nga ay ano. Sisinagamit, ah. Aray, ang halaga ay dus. Dus, dus. Binigyan ako pamasahin twenty.
Diba? Mahal din pala yan.
Mahal kaya mura?
Mahal na.
Awan ko nung...
Dati ang takip ay ng ganito ay ko na eh, yung mga unang labas ay parang bakal.
Ay, oo, yung parang may dalawang tahingan ng kuneho. Ano, parang bang dalawa na kagano'n, ano po?
Oo.
Yung... Ay, bagong-bago pala. Oh.
Mabigat.
Hindi na. Basta po pati lagi itataob. Gawa ng pag-iniwan at uulan at biglang...
Pag nabatad yung barbula niyan.
Oo nga, yung guma ay. Asahan mo. Nasisira. Nasisira po agad. Ay, sa ano.